Sir.
Mawala yung signal.
O, may nagbibigay na po ba ng tulong po para sa financial assistance?
Ah, may nalikom na kami, sir, twenty, twenty-one mil.
Ha?
May nalikom na kami, twenty-one thousand.
Ano na po?
May nalikom na kaming ah, twenty thousand.
Ngayon, sir, no, makinig kang mabuti. Ah, bakit?
Mm.
Ano ba nangyari sa pasyente?
Ah, ano lang sir, ah, in- ah, nagkaroon siya ng ano ba, yung sa sa tiyan niya sir, unopera ba sa tiyan? Yung bituka niya.
Ilang taong, ilang taong gulang na yung pasyente?
Ano lang sir, mga thirty-eight yata sir.
Kaya, ilang taong gulang ka na?
Ah, thirty sir, thirty.
thirty. Kailan ka nag-thirty?
Noong August five sir, nineteen ninety-three.
Sana makatulong na po ito sa kanya, ha?
Ay naku, maraming salamat sir. Ay by the way, sino po ito sir?
Si Idol Romeo Catacutan ito.
Ah, Romeo Catacutan, yung sikat sir, yung artista.
Isang vlogger. Isang vlogger.
Ah, yung vlogger. Yun ba yung tilapia niya, niya sir?
Opo, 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 opo.
Ah, napap napapanood ko yan sa ano sir, sa Facebook.
O, sana, sir, na itong tulong ko sa inyo, sir, ha? Ibigay mo to sa kanila, ha?
Oh, sige sir, ibibigay ko kagad yan sir.
Kailangan po na ma-video call kita mamaya doon sa ospital.
Oh, sige sir, sige kay tama sir, punta. Hintayin mo na kita mag-video call sir para punta ako doon sir.
Oo. Ngayon po, yung pasyente nasa ospital pa rin ngayon.
Oh sir, kasi nga sir, kulang yung pera sir. Kailangan namin ng ah, mga one hundred thousand.
one hundred thousand para operasyon.
Oh, kasi yung bituka niya sir, dudugtungan ng ano, ng host daw yung dudugtong. Oh, paano ba? Di ko alam eh. Basta putulin daw eh, dudugtungan daw eh.
Ah, ganun ba? Eh, walang problema yan. Tatapos tayo dyan, ha?
Oh, di, di, di nga nakatulog yung ano sir, yung tatay, yung nanay kasi nga ah hindi ma makadumi sir. Ang dumi niya sir, nilalagay na lang doon sa supot. Do- yung tae niya ba, hindi lumabas kasi yung bituka niya kasi may problema, barado.
Ha? Ah, hindi siya maka, ano, ka, maka, ano po, ng, uh, makalabas ng dumi niya.
Oh, hindi, hindi makalabas yung tae sa puwet. Oh.
Sir?
Di makalabas yung tae.
Ha?
Di makalabas, kailangan ano, kailangan na ano yung bituka, operahan.
Ah, tingnan mo dyan sa message inbox natin, sir. May sinesend pa po sa inyo na referral code para sa pag-transfer po.
Ah, referral. Saan sir? Sa text sir.
Sa text message.
Ah, ito sir, may dumating nga sir, mayroong ah anim na number sir.
May anim na number dyan. Oo.
Ah.
Ano po yon?
Ah, bakit sir? Akala ko pira ibigay mo sir.
Sir, makinig ka muna, sir.
Bakit?
Ang pera, sir, na sixty-five thousand na tulong ko sa inyo, nandito pa sa bank account ko.
Ah, nasa ko. Tapos, ano?
Itatransfer ka, itatransfer ko pa po ito sa GCash niyo. Nakikinig ka ba?
Oh sir, pero pa, bakit ano, may number na ano? Anong mangyayari dito sir?
Nagsisend, nagsisend nga kami sa inyo, sir, na referral code para sa pag-transfer.
Ah, tapos?
Para ma-send po yung sixty-five thousand.
Ah, oo, okay, sige. Tapos?
Ano po yung anim na number dyan?
Ang ah, ang anim na number dito, sir, ang anim na number, sir.
Oo.
Ano, ah one, two, three, four, five, six.
Sir, hindi ako nagloloko sa'yo, sir, ha?
Oh, di putang ina mo din, sir. Gago ka pala.
Baka gusto mong ipablock tong GCash ninyo.
Ano palagay mo sa atin? Yung bubo mo. Ha?
Gusto mong ipablock tong GCash mo?
Tangina niyo, ilan na nabiktima niyo mga hayop kayo? Wala kayong ginawa kundi mamirwisyo ng kapwa mga animal kayo, ah.
Mamatay ka sana, sir. Ulol ka.
O, mas mamatay ka, isipin mo, nanggagago.